Good morning! Back to work na ang lolo nyo. Kakadating lang kanina 2:30 kami dumating dito ng madaling araw. Tapos hinika pa ako dahil sa mga babies. <laughs> So, lumipat ako sa guest room ng mga 6 a.m. Tapos naidlip ako siguro, konti lang. Wala pang 30 minutes kasi hinintay ko pang humupa yung hika ko. Tapos ngayon, 9 a.m. na. So, back to work na tayo. And wala kaming nabiling mga masyadong food sa ano, sa <clears throat> Kaohsiung. Ito lang binili sa airport. Ayan. Yung para wala nang matirang ano, Taiwanese dollars. So, yan. Ito ay cheesecake. Hindi namin nakain kasi dami namin binili. Kopiko tayo. Ayan. Pero hindi man lang kami nakabili ng pineapple cake ba yun o pineapple pie. Sayang talaga. Pero may chance pa naman. Hopefully next time sa Taipei. Pero hindi yun yung susunod agad, diba? Sa future. Anyway, ako yung mag-work na. Luto ni Mahal, adobong itlog at tokwa. First time namin yan. May nakita kasi siya sa Taiwan. Ganyan yung luto. Adobo.
Ginaya.
Nagpaano siya? Makikita yung ano.
Yan. Ah, ito.
Oh.
Therapy.
Kain tayo. At meron tayong Royal Zero Sugar.
Sugar free.
May sumisilip. <laughs> Kitang-kita ko, bebe girl. Sumisilip sa adobo ng kuya niya.
Naamoy. Mabango ba siya, Mabing?
Tikman natin. Tokwa. Sarap nga. Hindi ko alam kung nakuhanan ko yan sa Taiwan. Ang galing nga eh. Hindi naman Pinoy yung nagluluto, pero may adobo sila. Hindi ko na alam kung adobo. Pero mukhang adobo eh, no? Nung itlog, nagtinola na kami dati, di ba? Hindi na sa bebe girl. Anong kita? Bumaba na. Anyway, masarap siya. Good morning. Maano pa rin dito sa amin, maulan pa rin, makulimlim. Ano na yan? Bago pa mag-December, ganyan na. Tuloy-tuloy siya. So, nahihirapan kaming magpatuyo ng damit. Anyway, we're back. It's been ilang days na kaming back? 9, 10, 11, 12. 3 days. Ay, akala ko nasa iyo.
It's been 3 days or 4 days na ata kami nandito from Taiwan. So, ang tagal kong walang vlog dito sa channel natin na Mart Lester Vlogs. Ngayon lang uli. Kami ay magpa-Power Mac Center hopping. Kasi ang tawag doon? Yung binabaan yung price ng M3 Pro na MacBook Pro. Ano na lang, 87,200 yung 18 gig RAM, 512 gig na SSD. So maghahanap tayo kasi dun sa group ng mga may MacBook. Lako, natataranta sila. Lahat ng Power Mac pinupuntahan para bumili nun kasi nga ilalabas na yung M4. Kaya binabaan yung price ng M3 Pro. Sana may maabutan pa kami kasi usually out of stock na daw. Kaya unahin natin sa San Pablo. Yun yung pinakamalapit sa amin. SM. Aray! Magpapamassage muna si Mahal dito sa Banahaw Hills. Ayan. Yung parking dito sa gilid ng kalsada. Kasya pa. Kasya naman sasakyan. Ayan. Ako naman, kakain muna ako dito sa Kabuti. Yung kinakain na namin vegetarian dito. Tapos, i-take out ko na lang si Mahal para mamaya. Gutom na ako. <laughs> It's 11:30. Ito siya, medyo looban. So, andito na lang din ako. Bibili na rin ako nung isang sikat na bake shop dito ng tinapay. Bibili akong tinapay sa isa sa sikat na bake shop dito, yung Kalahi. Ang hirap kasing puntahan nito dahil walang parking. I mean, may parking pero laging busy. So, hindi kami <laughs> madalas. Hindi pa namin natikman, ngayon pa lang. Ayan. Kalahi Bakery. Kilala niyo ba yan? Tingnan natin kung ano meron sa loob. Ay, hiningal ako. Daming bread. Okay, may mga ano. May kalihim. Mura lang ah. 10 piso lang. So, may monay, mamon, cheese bread. Iba-iba. Ay, pianono. Mura lang. Ang daming tinapay na pagpipilian. Coco bread. Baguette nila 50 lang oh. Pwede na. So, bili muna ako.
Dami kong binili. <laughs> Mura eh. Tingnan natin kung magkano abutin na. Mura din yung cake. Mango cake, 355. Dami ko nabiling tinapay sa Kalahi. 300 pesos lang. Dami na. Puro tinapay yung laman nito kaya nakalaki oh. Bigat nga. So ayun, nandito naman ako sa Rock and Tea. Rice and Tea ata. Rice and Tea. Since 2013 pa daw to dito. Milk tea. Tapos may mga ano din. May mga spaghetti, burger, mga ganun. Ang hirap kasi dito sa San Pablo, sa street nakapark. So, tinitignan ako ni Kuya, akala niya paalis na ako. Sabi ko, hindi, hinintay ko pa. Ayun kasi yung Banahaw Hills, oh. Tapos dito sa tapat nila pwede mag-park, pero roadside parking. Ay, ewan ko ba dito sa San Pablo? Kasi siguro dati hindi nila ina-expect na dadami yung may sasakyan, kaya ganito yung mga kalsada dito. Anyway, ang dami kong nabili nga. Tapos ito yung may milk tea pa. So, matitikman natin. Buksan ko na nga. Ay, na-UP yung straw ko. Wait lang. Lagay ko muna kayo dito. Sarap. So, ayan, akala ko kung saan-saan pa kami makakarating. Yung pala meron ng stock dito sa San Pablo. Kasi dun sa group ng mga may MacBook, nung in-announce na may sale na ganyan, nagkagulo sila. Lahat sila puntahan sa mall na sold out. Sa Metro Manila. Pero yun, dito meron. So magpo-post din ako doon mamaya sa group namin na meron sa San Pablo. Yan, para matulungan natin ang San Pablo SM na Power. Power Mac sa SM San Pablo. Yan, kayo din kung gusto niyo bumili. Kasi yung original price niya ay 137,000 something. Pag ika-cash nyo ngayon, 87,200 na lang siya. Eh alam niyo naman wala kami <laughs> pera. So, installment lang sa amin. Pag installment, ang price ay 96,990. So, papatak 4,041 per month for 2 years. Mas magaan yun, di ba? Kaysa yung...
Kasya ba tayo dun?
Oh, kasya yan. Kaysa 87,200.
Tingnan mo nga dyan.
Sige, hindi. Oo, kasya.
Okay.
Alin?
Yan. Pero kung may pang-cash, di ba, ang mura ng 87,200 MacBook Pro M3 Pro.
Pro.
Ito puro Pro.
18 gig.
Tas 18 gig na siya. Sa iba, 8 gig lang eh.
512 yung memory.
O yun, 512 din yung SSD. Anyway, mamaya isi-set up ko pa to. Gusto ko nga sana sa bahay na i-unbox. Pero <laughs> sabi check daw kahit yung physical appearance lang. I-unbox ko siya. Maglilinis muna ako ng office. <laughs> Tsaka ano, may work pa rin ako eh. Mag-work muna ako. Para may pambayad tayo ng 4,041 per month for the next 2 years. Mura na yun ha. Yun nga. So kahit na hindi ko na kuha yung 87,200 na price, markdown pa rin siya sa 96,990 kasi dati siyang 137. So nakatipid ako ng almost 40K. Nasa 40K. Yan. Palabas na kasi yung M4 eh. Eh okay lang naman sa akin kahit hindi M4. Actually, okay na nga ako sa MacBook Air M1. Kaso, 4 years old na kasi yun. So, baka hindi na magkaroon ng update pretty soon yung mga, yung ano nun, tawag nun, OS. Kaya, yan, I'm so happy na naghintay ako. Buti na lang. Nakauwi na kami. Ang aga nga eh. Ano pa lang, mga 3 o'clock. So, akala ko gagabihin na kami. I-haul ko lang yung mga napamili natin sa Kalahi na bake shop. Ito ay baguette. So, 50 pesos lang. Oh. Eh, usually 90 to 110 ang bili namin ng baguette sa iba. Mura. Ito, pianono, 60 pesos. Hindi natin makita. Sana masarap. Ito ay, hindi ko alam kung ano to. <laughs> Walang label eh, pero mukhang masarap. Yung iba, tigi-tigisa lang. Ito ay Kalahi. Kalahi bread. Ayan. So, since ang pangalan nila ay Kalahi, kumuha ako para matikman namin. This is 14 pesos oh. 7 pesos lang ang isa. Ito ay pan de coco, 10 piso lang oh. Medyo malambot naman siya. Ito ay pan de coco din. Dalawa yung binili ko para tigisa kami. Ito ay parang ube something to eh. Not sure pero ano lang siya. Parang 10 pesos lang din ata. Yung iba kasi may price na iba wala. Ito 65 to. Ito ay parang cheese loaf. Parang ganun. 65 pesos pero yan na.
And meron din tayong kalihim. Pan de regla ang tawag ko dito eh. 10 piso. Isa lang. Matikman lang namin. And may monay din sila. 10 piso din ata to. Ito yung favorite ko sa Masbate. So tingnan natin kung masarap yung monay nila. And meron silang toasted cake. 30 pesos. Yan yung itsura. Yung cake na hindi siguro nabenta to. Ito na toasted. Yun, 300 pesos yan. Ang dami-dami. Daming nabiling bread. Sana masarap para maging suki kami dun. Yung ano, free-freezer namin para humaba yung shelf life niya. Kaya okay lang na bumili kaming madami.